Hello po, mga ka-business. Nag titiklop po ako ng mga sinampay kong damit na katatapos lang po kunin ko sa labas para nag tiklop. Hello po. Ito po, ginagawa ko ay magtiklop ng mga damit na nilikom ko kasi mga tuyo na. Katatapos lang pong matuyo sa labas kinuha. Kinuha, kakukuha ko lang po nito. Titiklopin na, tinitiklop ko na po ang aking mga sinampay na damit. Kahapon ko to nilabhan. Naglaba po ako kahapon. Ngayon ko lang po kinuha sa bilaran at tinitiklop. Ang hirap tiklopin ng ano, kobre kama. Yan po ang trabaho ng isang nanay. Pagkatapos maglaba, titiklopin ang mga damit. Hello po mga ka-business. Sumasali po ako sa ka-business community. Ka-business. I hope na tangkilikin niyo po ang aking video, small video, aking YouTube channel. I hope na matulungan po ninyo ako. I-subscribe. Okay, like and share lang po ng mga videos ko. Pasensya na po. Bago lang, nagsisimulang mag-video. I hope na matututunan din po natin yan. Sabi nga po, napapag-aralan. Kung hindi man po pulido ngayon, ay sa susunod po, siguro magiging pulido na yung pagbibideo ko. I hope na Hello po mga ka-business. Sumasali po ako sa ka-business community ni ka-business. I hope na tangkilikin niyo po ang video ko. Hello po. Ito po, trabaho ko ay magtiklop ng mga damit. Tinitiklop ko po ang mga pinaglabhan ko na, mga nilabhan ko kahapon. Ngayon tinitiklop ko kasi tuyo na. Pasensya na po kayo ha kung medyo ano. Hello po. Hello po mga ka-business. Tuloy-tuloy lang po ang buhay natin. Ganyan lang po ang pamumuhay natin araw-araw. Pamumuhay natin araw-araw. Magluto, maglaba, mag-ayos ng paninda, kasi may maliit na tindahan. Tuloy lang po ang buhay. Maging ano. Hello po. Tuloy lang ang buhay po natin sa araw-araw. At magpasalamat po tayo sa Panginoong Diyos na nagigising po tayo na malusog ang katawan. Mapagpalang araw po sa ating lahat. I hope na lahat po tayo ay nasa malusog na pangangatawan at okay ang ating pamumuhay. Simpleng pa, simpleng, simpleng pagbablog lang po to kasi <laughs> nag-aaral pa lang pong mag-vlog. Pasensya na po kung medyo ano, sabi nga po eh, sa una ay medyo, anong tawag doon? Parang ano, hindi pa sanay. Siguro po sa susunod masasanay din. Tuloy-tuloy lang po ang buhay natin. Habang may buhay, may pag-asa. Sabi nga po.
Nandito po ako sa maliit naming bahay. Basta may matulugan po, okay na yon. At mm, may bahay ka na matutuluyan kaysa naupa po, edi at least wala ka nang binabayarang monthly. May bahay kang tinutuluyan kaysa magbabayad ka. At least may bahay ka kahit maliit lang. Kasi tatlo lang naman po kami sa isang bahay. Tama na po yun sa amin. Mahirap po yung sobrang laki ang bahay. Tama na yung maliit lang. Nandito na yung sala. Nandito na rin yung ano, yung dining area. Tapos nandito naman sa may gilid, isang maliit na tindahan. Okay na po yun. Kahit papaano po eh, may pang araw-araw na income. Pero yung asawa ko naman po eh, nagtatrabaho. May trabaho po siya. Kaya lang po wala siya dito. Umalis po siya. Pero may trabaho po yun sa Santa Rosa. Doon po ang trabaho niya. Simpleng pagbablog lang po ito. <laughs> Nag-aaral lang po. <laughs> Sana po eh tangkilikin nyo ang aking YouTube channel. Maria Leonora Samson po. Ako po'y nagsusumamo sa inyo mga ka-business na ano, tangkilikin ang aking YouTube channel. Pagkatapos ko pong magtiklop ng damit, magche-check naman po ako ng pinamili ko kahapon nga ngayon ko isasalansan sa aking mga iaayos ko sa tindahan, maliit kong tindahan. Kasi gabi na po ako namili kahapon. Kaya yun. Sobrang init po, pawis ng pawisan. Napakainit ng panahon. Hindi naman po ako makapag-aircon dito kasi naka-aircon na yung anak ko sa taas. May madodoble. Laki ng babayaran sa kuryente. Pag bumaba po yun, saka na ako nakakap- mabubuksan yung aircon dito sa baba. Eh, pag doble kasi, malaki ang babayaran sa kuryente. Okay na po ito. Medyo mag-electric pan na lang muna po ako dito sa baba.
Natapos na rin po ako magtiklop ng damit. Then, pagkatapos, i-check ko naman po yung pinamili ko. Mamaya ko na lang isalansan sa lagay ng mga damit ang aking mga damit na ito. Iayos ko lang po itong mga aking hanger. Ilagay ko sa lagay ng mga hanger. Yan po, tapos na ako mag-tiklop ng aking mga damit. Bye-bye po mga ka-business. Salamat po ng marami.